Yung piping na-rape. Nung na-rape siya, di in-interview ng pulis.
Uh-huh.
Ba't ka umiiyak? Ano nangyari sa'yo? Ang sabi niya, mm, mm, ni-rape ka. Mm. Saan ka ni-rape? Mm, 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 ah, sa bahay kubo. Sabi niya gano'n. Sino nag-rape sa'yo? Sabi niya, mm, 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 mm.
Ayun, may tato.
Ah, sundalo! Eh, anong gusto mo ngayon mangyari? Mm, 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 mm.
Kasal!
Ah, gusto mo kas pakasalan ka? Eh, paano kung ayaw kang pakasalan nung ano, nung, nung sundalo?
Hmm.
Mm, mm, mm.
Firing squad!
Mm, mm, mm. Mm, mm, mm.
Ah, papatay!
Papatayin pala ko.
Firing squad pala!
Papatayin pala ko. Talagang
Galing ng piping yun.
Ang galing nung pipi, no? Alam niya kung saan siya ni-rape, eh. <laughs> Sa bahay ko, eh. Kaya lang dapat marunong ka kumanta. Pag hindi ka marunong kumanta nun, eh wala.
Hindi mo makukuha.
Hindi ka, hindi, hindi lang, hindi lang mageget yun.